Assalamualaikum mga umi at hukti. Today po gagawa po tayo ng beef noodle soup na swak na swak ngayong tag-ulan. Sa isang kaserola, maglalagay lang tayo ng beef, kahit anong parts, basta parehas na may laman at buto. Tapos lalagay natin lang luya, onion, tanglad at pamintang buo. Lagyan lang natin ng tubig yung kaserola. Dadamihan na natin. Isasalang na po natin siya sa mababang apoy for five hours. Ihapo lang po natin ang ating beef cubes, di asin, then ituloy ang pagpapakulo. I-remove na rin po natin yung mask. Pag maglilimang oras na, maglalagay lang tayo ng itlog sa isa pang kaserola, tubig ating pakukuluan ng mga twelve to fifteen minutes. Gamit ang same kaserola, maglalagay lang tayo ng tubig na may asin at mantika, ating pakukuluan, at dito natin lulutuin ang noodles ng ilang minuto. Hanguin at hugasan lang natin yung noodles pagkaluto at i-transfer sa isang serving bowl. Balikan naman natin ang ating beef broth at timplahan lang natin ng asin at M S G. Maglalagay din tayo ng konting pechay at syempre hindi mawawala ang spring onion bago natin patayin ang ating apoy. Balik tayo sa cooked noodles na nasa ating serving bowl. Ilagay ang karne, gulay, sabaw, more sabaw. Ihilera na rin natin sa ibabaw yung mga itlog na ating nilaga kanina. At dagdagan na lang din natin ng spring onions at voila! Ito na po ang ating beef noodle soup ngayong tag-ulan. Enjoy po mga umi and ukti!